Naglabas siya ng ID, kinakaway sa amin. Huminto daw ako at pulis siya.
Akin na lisensya mo. Nanginginig na ako sa'yo.
Blessed day mga kabayan, welcome back po sa aking channel, ofw ksa. Maraming nagsasabi mga kabayan, maraming mga individual na matatapang kung di baril ang nilalabas at sila ay nagsasabi sila ay pulis para sila ay katakutan mga kabayan. Kaya watch niyo po ang video nito dahil nakarating na po kay Senator Raffy Tulfo sa Tulfo in Action ang reklamo na ito laban sa nagpapanggap na pulis mga kabayan. So watch na po natin ang mga video na ito na nag-viral na naman sa social media.
Ako pa yung minamaliin niya. Siya yung gumigitna, wala siya sa lugar. Iniiwasan ko na nga eh.
Ayan po ay yung Ford Explorer na may plate number po na
Akin na yung lisensya mo.
Sir, hindi ako nagkakamali.
NCG462.
Akin na yung lisensya mo.
Hindi maaari.
At
Akin na yung lisensya mo.
Ako, nasa lugar ako.
Akin na yung lisensya mo.
Umiiwas na ako sa inyo.
Akin na!
Kaya mo, galit na galit.
Titignan ko lisensya mo. Nakadrugs ka pa.
Oh, nakadrugs.
May mga sakay ako doon. Kahit videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya.
Nakadrugs daw ako.
Papatayin mo pamilya ko. Akin na lisensya mo. Ginitgit mo kami, hindi mo nakikita yon.
Ano kinikita?
Pinatay mo kami ah!
Ikaw wala sa linya.
Ako wala sa linya, gag! Ay, akin na yung lisensya mo!
Iiwas na nga ako dito sa iyo.
Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo! Akin na!
Hintayin na lang natin.
okay. Actually, na-locate po natin yung registered owner po ng Ford Explorer, pero ito po ay tumangging magpa-on air. Okay.
Okay. Pero just to be fair about it, hindi porke siya yung registered owner, siya na yung nakaengkwentro, ha?
Sige po.
Kasi hindi natin nalaman kung ano yung pangalan ng taong nakaengkwentro mo. Nakuha ba yung pangalan ng taong yun?
Hindi po, sir.
Hindi laman. Okay. Any rate, Julius, pwede mo bang ikwento sa amin yung punot dulo? Kasi of course, yung mapapanood mo sa video, parang may incidenting nangyari bago mangyari yung paninita sa'yo o panghingi ng lisensya mo ng taong yon.
Opo, sir. Apo, ganito po yun, sir. Bale, magkakasabay po kami, southbound po, galing po kasi kaming Pasig. Ngayon po, eh, nasa outer lane siya, ako naman dito sa pangalawang linya.
Teka, saan kayo galing?
Galing Pasig po.
Anong kalsada yon? Kung alam mo yung pangalan ng kalsada, anong kalsada yon? EDSA ba yon? O C5, C5, C5.
C5. Opo, C5 Taguig.
C5 sa Taguig.
Opo.
Papunta kayong Pasig, galing kayong Pasig.
Galing pong Pasig. Ngayon po, eh, nakasabay ko siya. Ngayon po, parang may truck yata na, may truck na nakapark doon sa unahan. Nakalampas na po ako sa kanya. And napansin ko po si sir na para pumapasok. Nilugaran ko pa siya. Ngayon mamaya, umabol sa akin, hinarang ako kasi ginitgit ko daw siya. Naglabas siya ng ID, kinakaway sa amin. Huminto daw ako at pulis siya.
Pero yung bang ID niya, na-confirm mo na ID police nga ng isang ID ng isang police?
Hindi po. Kasi, hindi po.
Anong ID yung nakita mo?
Eh, mayroon lang siyang kinakaway sa bintana, sir. Hinto ka, pulis ako.
So na-confirm naman nila Odette kanina off-air na yung registered owner na si Fernando Cabuhat Jr., siya rin yung nakaengkwentro mo. Okay. Bakit niya hinihingi yung lisensya mo? Anong sinasabi niya?
Kasi po, ipinaglalaban po niya, ginitgit ko daw siya. Kung tutusin po, ako nga po yung nagitgit sa...
Hindi, bakit niya hinihingi yung lisensya mo?
Hindi ko po alam sa kanya.
Titiketan ka ba niya o <laughs> kaya niya kukunin lisensya mo dahil yun ay parang titikitan niya at itatago niya lisensya mo o bibigyan ka ng resibo? Anong balak niya? Hindi mo tinanong.
Yan po, hindi ko po alam, sir. Basta po.
Okay.
Nag-viral talaga sa social media tong video nito mga kabayan. At maraming gumaya mga vloggers na ginaya ang mga video nito. Kaya buti na lang nakarating na to Tulfo in action para ma-action na na po mga kabayan.
Nung sinasabi, amin na lisensya mo, amin ang lisensya mo, bigla siyang sumunggab na ganon, di ba?
Opo.
Ano yung kinukuha niya?
Yung pong video na, yung cellphone ko po na naka-video kasi yun
Yung cellphone.
Ah, okay.
pong nung pong ano, nagpakilala siyang pulis, ang iniisip ko parang wala akong naisip na gagawin na madepensahan ko rin yung sarili ko.
Okay.
Kaya po binidyo ko na lang kahit papaano.
So, tinangka niyang agawin yung video mo.
Yes po.
Hindi niya naagaw.
Hindi po kasi nilayo ko po eh.
Bakit yung video na yun, ba't biglang tumigil? So, tumigil na yung pagbibideo mo na inagaw niyang ganon?
Doon po napatigil nung paglayo ko po. Baka napindot ko po yata.
Okay.
Okay, sige.
Sige, pasaglit lang, sir. Actually, nakausap po ng mga staff natin si Mr. Fernando Cabuhat Jr. Ngunit tumanggi po itong magpa on air at ito po ay hahawakan na daw po ng kanyang attorney. Pero nasa linya po natin si Police Senior Master Sergeant Paulino Sabelio ng Taguig PNP.
Ayon sa napag-alaman ng mga source ng RPIA ang nasa video mga kabayan, ay hindi pala to pulis. Isa pala siyang businessman.
Master Sergeant Paulina, magandang hapon po.
Yes, good afternoon, ma'am.
Opo. Sarge, baka pwede po nating ibigay lahat po ng detalye o ikwento kung ano po ang nangyari dito po sa engkwentro po nila Sir Julius Barcena at ito nga pong si Mr. Fernando Cabuhat Jr., sir.
Okay, yes, ma'am. As far as the investigation Taguig is concerned, ma'am, ito po ang nangyari noong November 24, 11:30 ng umaga.
November 24, 5 days ago.
So, upon ocular inspection doon sa pinangyarihan ng insidente, doon sa nakikita natin na viral video. So, kung titignan natin yung C5 southbound road, Barangay Western Bicutan, from going to southbound, kung nandito ka sa Heritage going to C5, papunta doon sa pinangyarihan ng insidente, bago pumunta doon sa pinangyarihan ng insidente, 5 lanes po yun na lane. Then after pumunta doon sa pinangyarihan ng insidente, nag-merge na po ang linya kasi umipit, pumunta ng 3 lane. So normally talaga, kung titignan mo yung situation, pag lumapit doon sa merging road, talagang nag-iipitan po ang mga sasakyan. So pag nag-iipitan, naglalapitan yung mga sasakyan. So it so happened na si Ford driver nasa outer lane at si truck driver naman is nasa pangatlong center lane. So the fact na naglapitan yung sakyan nila, it so happened na siguro itong si Ford driver on his part, baka ang alam niya is ginigitgit nitong truck driver. Kasi kung titignan mo nga naman talaga, pag pupunta sila doon sa merging road, talagang nagdidikitan yung sasakyan. So nung bumalik na sa linya, itong truck driver, itong si Ford driver naman inovertaken, tapos pagka-overtake niya, hinintuan niya doon sa gitna ng kalsada. So lumabas at yun po yung nakita natin na viral video.
Confirm po ba na siya po ay police, sir?
Based po sa investigation namin, ma'am, hindi po. Siya po ay purely businessman.
Businessman. Okay. And nagpaliwanag po ba siya, kaugnay po sa kanyang panig, sir, kung ano po ang nangyari? Or nagpunta po ba sa inyong tanggapan, sir?
Kasalukuyan po, ma'am, na yun po ang pinag-uusapan na namin. Then under investigation pa on our part, ma'am. So actually hindi pa tapos yung usapan namin kasi nag-seek pa sila ng guidance ng lawyer nila po, ma'am.
Nag-formal complaint ka na ba?
Opo, sir. Kaso kahapon.
Sige, purso mo na lang yun ha.
Opo.
Sasamahan ka ng reporters namin, no?
Opo.
Okay po.
Reminders po sa ating mga motorista, no? Anong pa man ang mangyari, magkagitgit, wala pa rin kayong karapatan ilagay ang batas sa inyong mga kamay. In fact, meron akong driver na ganyan, magitgit lang ng konti, nakikipag-away na. Pinagsabihan ko kasi hindi mo rin masasabi kung sino yung makakatapat mo eh. Di ba?
Opo.
Naalala ko isang road rage na mayaman siya, nakasalubong sakyan sa init ng ulo. Binaril yung boyfriend at girlfriend. Nagdusa sa kulungan. So mag-ingat po tayo sa mga road rage na ganyan. Let's try to be more patient, 100 times more patient pagdating sa kalsada. Lalo na kung kasama natin sa sasakyan ang ating pamilya at mga anak. Ano po? Let's try to avoid this attitude of road rage. Kahit ano pang naging, ikaw pa nagigkit, hindi ka naman nabangga o nasagasaan, kung minsan mas maganda pang pagpasensyahan na lang, ano po. So yun po, ha? Basta ipurso mo na lang yung formal complaint mo.
Okay po.
Okay?
Yes po, sir.
Sir, maasistehan po kayo ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo sa tanggapan po nila Master Sergeant sa Taguig PNP. Okay? Para mabigyan din po tayo ng opo, para malinawan din po tayo sa Nangyari, sir, at malaman din po natin kung ano po ang panig nila Fernando <clears throat> Kabuhat Jr., which is businessman po at hindi po ito police. Okay? And wala pong, I think wala pong karapatan, attorney, na manghingi ng license.
Yes, oo, wala talaga.
Kung tama po, opo.
Wala talaga.
Mhm. Yung mga ganun, sir. So, dapat po, attorney, sino lang po ba dapat ang
Mga traffic enforcers, traffic police, yun ang mga may karapatan at kung may traffic violation ka.
Yes po.
Opo, sir.
Okay po.
Okay?
Para
Isang pagpapatunay na talamak ngayon ang paggamit ng salitang pulis para sila ngayon ay katakutan mga kababayan. Kaya share niyo na po ang video nito. Ikaw bilang sa mamamayang Pilipino, kung ikaw ang tatanungin, dapat bang kasuhan ang nagpapanggap ng pulis na ito na businessman? Mga kababayan, dapat ba silang bigyan ng leksyon? So mga kababayan, comment lang po kayo sa mga reactions sa video na ito. At sana po may napupulot po tayong mga aral sa mga napapanood nating mga video mga kababayan. So maraming salamat po sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. To God be the glory.